Thank you so much. Wow!
At ito na yung simple at kunting handaan namin. May putserong baboy. Ito na yung bayi-bayi, bihon, at saka kanin namin na mayroong mais. Tapos ito spaghetti, at saka macaroni salad. Tapos cake. So, yun lang.
So, papunta kami ngayon ni Mama sa Banwa para mamili ng lulutuin namin bukas. So, maghahanda lang kami ng kunting pagsalusaluhan ng naming magpamilya. Ayan pa yung lalakarin namin. Hanggang sa kalsada. Yan. So, sa tuwing pupunta kami ng Banwa, siguro mga thirty minutes yung nilalakad namin papunta sa kalsada. Pwede naman dito makapasok yung mga motorista or mga motor. Kaso nga lang, hirap ng daan. So, nilalakad lang namin papunta dun sa labas, sa highway. So,
So, nandyan na nga pala kami ni Mama sa Banwa at dinaanan muna namin si Shella at saka si Risa dun sa boarding house nila para sabay na kaming mamalengke at mang-groceries. At ayan, may dala nga pala kami ni Mama dyan na sinangag or sinanlag na mais. Pagiling namin yan para gawing bayi-bayi. Ewan ko lang kung ano ang tawag sa inyo. Yung giniling na sinangag na mais, tapos kapag nagiling na, lagyan ng asukal at saka buko. Tapos halu-haluin. So, yun yung tawag sa amin na bayi-bayi. At ayan, pagkadating namin sa pagilingan ng mais ay kaagad naman namin ipinagiling. At ayan po yung itsura ng sinangag na mais na nagiling na. Ayan, kulay brown. So, ang gagawin namin dyan ay lagyan namin ng asukal at butong or buko. Tapos, ihalo. So, yun yung tawag sa amin na bayi-bayi. At pagkatapos ay bumili na rin kami ng sibuyas at saka bawang at kung ano-ano pa dyan.
Arito.
So, ayan na si Miss New Gretchen. Pagkatapos namin magpagiling ng mais at mamalengke, pumunta naman kami ng grocery store para i-grocery ko si Mama ng mga kailangan sa bahay. Bumili na rin dyan si Mama ng maraming asukal kasi yun yung ilalagay niya sa bayi-bayi. At ayan, tapos na kami mang-groceries and nag-aantay na lang kami dyan ng aming masasakyan. So ayun, pauwi na kami ng bahay at bumili na rin ako dyan ng cake at ulo ng baboy at ayan, nahiwa-hiwa na. Nagkatay na rin kami dyan ng bisayang manok at nilalagyan na si Shella ng dugo sa noo niya at saka sa kamay. Ewan ko lang kung ano, basta yun yung pamahiin namin sa mga matatanda.
Bawal nga dugo. Bawal.
So, shoutout niya pala sa pinsan ko dyan na si Ronald. Siya yung taga-katay ng bisayang manok at tigaluto. So, ayan, wala naman kaming masyadong niluto dyan. Dalawa or tatlong putahe lang ata yung niluto namin. Bisayang manok at saka ulo ng baboy. Yun lang. So, ayan, tapos na nga pala maluto at inihain na ni Mama sa mesa ang mga pagkain. At naglagay na rin ako dyan ng simpleng design lang para sa mga birthday celebrant. So, ayan, baka magtaka kayo na bakit ang daming number balloon. Kasi isinama ko na rin dyan yung kuya ko at yung anak niya kasi isang buwanan lang silang apat. Ika thirtieth birthday ni kuya, ika fifth birthday ng anak niya, and ika nineteenth birthday ni Shella, and ika fifty-one birthday ni Mama. At ito na yung simple at kunting handaan namin. May putserong baboy, ito na yung bayi-bayi, bihon, at saka kanin namin na mayroong mais. Tapos ito spaghetti, at saka macaroni salad. Tapos cake. So, yun lang.
Si Kiting na yun sa is.
So ayan, pagkatapos maihanda lahat, bago kumain ay picture-picture muna para meron ng memories o di kaya remembrance. So pagkatapos ay nagpray na kami dyan para kumain na.
Salamat sa maayong tempo, kag salamat sa tagsasamon nga gintipon mo diri nga nangin safe kami sa isa kag isa. Salamat Ginoo sa mga tawo nga nagkari diri para mag-celebrar sa ika fiftieth birthday, uh, fifty-first birthday ni Mama, ika nineteenth birthday ni Nini, ika thirtieth birthday ni Brad, kag uh, ika fifth birthday ni Kia Ginoo. Salamat Ginoo sa kabuhi nga hinatag mo sa ila Ginoo. Salamat gid kay ikaw gid ang bug-os nga Dios nga tag-iya sa amon kabuhi, naghatag sila sang good health, wisdom Ginoo sa kaalam kag sa ngalan ni Jesus.
Yes.
Amen.
Mm.
Happy
Birthday to you.
Brad, wala ko pang regalo si mo. May regalo kay mama, kay Nini si mo, wala.
Ah, may kaso.
So, ito na, a moment of truth about my Kuya Arnel, my brother, et cetera. This is a very long story about him, but I don't wanna say anything. I just want to say thank you so much for being here at this time. Ang time na to ay hinago po siya ng sobrang napakahigpit. Hindi ko maintindihan na parang ngayon ko lang siya nakita na sobrang namimiss ko siya. Tandaan mo lang palagi bro na kahit anumang mangyari, ikaw pa rin ang mini papang namin. Simula nung mga maliliit pa lang tayo hanggang ngayon. At kung ano man ang mga magagandang narating mo sa buhay ngayon, we are still proud of you bro. Tandaan mo lang palagi na mahal na mahal ka namin kahit anumang mangyari. Maraming salamat at mag-ingat ka palagi. At ayan, tapos na yung pag-emote-emote ko, sila naman ay kumakain dito. So ayan, pagkatapos nilang kumain ay pinatawag ko si Mama at saka si Shella na paupuin doon sa harap ng mesa kasi ibibigay ko na sa kanila ang regalo ko.
So, ito na yung regalo ko sa kanilang dalawa. Ito kay Shella, tapos ito kay Mama. So, ipa-open natin sa kanila and tingnan natin kung anong reaction nila.
Thank you so much. Ay,
Kontra sa isalo mo sa kagigad,
Ako ako bla.
dala ko silyo.
Sa bag. Pink na all.
Ah, what bag?
May how? Thank you so much.
Next, si Mama. I-open na, Mama.
Ma, dali Mama, malantaw. Tapay. Arinula. Ang diwa. Wan.
Nan, kaldero.
So ayan, napakasaya ni Mama nung makita niya na kaldero yung niregalo ko sa kanya at hindi niya inasahan na sa loob ng kaldero ay meron pa palang laman.
Wow!
So ayan, grabe, napaka-priceless talaga ng ngiti ng ina ko nung makita niya yung regalo ko sa kanya. At hinag niya ako nung napakahigpit, sabay sabing,
Thank you!
Hindi mo man napag...
So ayan, masaya din ako na napasaya ko yung ina ko kahit sa simpleng bagay lang. So ayan, pagkatapos nilang ma-open mga regalo ko para sa kanila, ay kumain na rin ako dyan kasi nagugutom na ako. Pero hindi po kutsilyo yung kinain ko ha, yung cake lang po sa kutsilyo kasi sayang naman. So ayan, habang kumakain ako dyan, ay biglang dumating yung pinsan ko na si Rodel Zamora. So niregaluhan niya nga pala si Mama at saka si Shella ng dress. So ayan, o diba ang ganda. So thank you nga pala sa iyo, insan.
Ay, thank you gid gali sa pakaisa namon. Thank you gid kas.
So, may next video pa po guys after namin kumain kasi nagpapagames po kami dyan. So, abangan nyo po.